Matapos ang maluwalhating paghahari ni Haring David at ng kanyang anak na si Solomon, ang bansang Israel ay nahati sa dalawang kaharian. Sa Hilaga, nabuo ang tinatawag na Northern Kingdom na binubuo ng 10 tribo, samantalang sa Timog ay nanatili ang kaharian ng Huda na kinabibilangan ng tribo ng Huda at Benjamin. Ang pagkakawatak-watak na ito ay bunga ng kahinaan ng pamumuno ni Rehoboam, anak ni Solomon, na nagpasya sa isang mapait na hakbang na nagpahina sa tiwala ng mga tao. Sa halip na makinig sa karunungan ng matatanda, mas pinili niyang pakinggan ang mga kabataang tagapayo, at sa kanyang kapusukan ay binitiwan niya ang mahigpit na salita na nagpasiklab ng galit ng 10 tribo sa Hilaga. Doon nagsimula ang hiwalayan, isang hiwalayang hindi na muling naibalik sa pagkakaisa. Ang Northern Kingdom, kilala rin bilang Israel, ay pinamunuan ni Jeroboam. Ngunit hindi naging maganda ang direksyon na tinahak ng kahariang ito, sapagkat sa umpisa pa lamang ay itinaguyod na ni Jeroboam ang idolatriya. Nagpatayo siya ng mga dambana at gintong guya upang ilayo ang mga tao sa Jerusalem at sa templo ng Diyos. Ito ang unang malaking hakbang ng kanilang paglayo sa tunay na pananampalataya at mula noon ay halos wala nang naging matuwid na hari sa Northern Kingdom. Isa-isa, sa paglipas ng mga henerasyon, ang 10 tribo ay nalugmok sa kasalanan at sa bandang huli, dumating ang araw ng kanilang kapahamakan. Unahin natin ang tribo ni Ruben, ang panganay na anak ni Jacob kay Lea. Sa kultura ng mga Israelita, ang panganay ay may malaking tungkulin at karapatan, kabilang ang dobleng mana at pamumuno. Subalit si Ruben ay nadungisan ang kanyang pangalan nang siya'y nakipagtalik sa asawa ng kanyang ama na si Bilha, bagay na lubos na ikinagalit ni Jacob. Dahil dito, inalis sa kanya ang karapatan bilang panganay. Ito'y nagbunga ng kahinaan hindi lamang sa kanya kundi maging sa kanyang buong tribo. Ang kanilang posisyon ay sa bandang silangan ng Jordan River, isang lokasyong madaling maapektuhan ng mga pagsalakay mula sa ibang bansa. Sa kalaunan, sila'y naging mahina sa pagdepensa ng kanilang lupain at naging unang tribong dumanas ng pananakop mula sa mga kaaway. Ang tribo ni Ruben, sa kabila ng kanilang kasaysayan, ay tila naging simbolo ng isang tao o pamayanang may malaking potensyal, ngunit natalo dahil sa sariling kahinaan. Nang dumating ang hukbo ng Assyria, isa sila sa mga unang kinuha at ipinatapon, at ang kanilang pangalan ay halos nabura sa kasaysayan.
Ang kanilang kasalanan ng pagiging close sa mga dayuhan at pakikisalamuha sa kanilang mga Diyos-Diyusan ay nagbigay daan sa pagkalusaw ng kanilang pagkakakilanlan. Sumunod ay ang tribo ni Simeon, isa pang anak ni Jacob at ni Leah. Ang kasaysayan ni Simeon ay puno rin ng mga sugat at pagkakamali. Si Simeon ay nakilala kasama ang kanyang kapatid na si Levi sa malupit na pagganti laban sa mga tao ng Shechem matapos ma-rape ang kanilang kapatid na si Dina. Dahil dito ipinahayag ni Jacob sa kanyang pagpapala na ang kanilang galit ay mabangis at hindi makontrol. Bagaman ang tribo ni Levi ay kalaunan naging piniling tribo ng mga pari ng Diyos, ang tribo ni Simeon ay unti-unting nawala sa kanilang lakas at kahalagahan. Sa mapa ng Israel, sila ay nakapaloob sa loob ng lupain ng Juda, kaya't naging parang maliit na anino lamang sila sa mas malaking tribo. Sa kalaunan, sila'y napasimangot at hindi na nakilala sa sarili nilang lakas. Kapag tinitingnan ang kasaysayan, makikita na ang tribo ni Simeon ay hindi nagkaroon ng malaking papel sa Northern Kingdom at madalas silang natatabunan ng iba. Nang dumating ang Assyrian invasion, wala silang sapat na puwersa upang ipagtanggol ang kanilang sarili. At sa kanilang pagkakahiwalay at kahinaan, sila ay mabilis na nabura sa tala ng kasaysayan. Ang kanilang tadhana ay nagsilbing paalala kung paanong ang galit at pagiging brutal ay nagbubunga ng paghina at pagkawala ng direksyon. Isang kakaibang tribo naman ang Dan. Si Dan ay anak ni Jacob kay Bilha at mula sa umpisa pa lamang ay kakaiba na ang papel ng kanyang mga inapo. Kilala ang tribo ni Dan sa kanilang kakayahang mandigma, ngunit sila rin ang isa sa mga tribong unang nagpakilala ng matinding idolatriya sa Israel. Sa kanilang lupain ay itinayo ang isa sa mga gintong guya ni Jeroboam. Sila rin ay nagkaroon ng kasaysayan ng pagiging mapangahas, tulad ng nang lumipat sila sa hilagang bahagi upang humanap ng mas madali at mas matabang lupain kaysa sa orihinal na itinakda para sa kanila. Ang kanilang tribo ay kilala rin sa pagiging mapag-imbento at may kakayahan, ngunit madalas nilang gamitin ang kanilang talino upang sundan ang sariling kagustuhan sa halip na ang utos ng Diyos. Dahil dito, sila'y nagiging simbolo ng mga taong matalino at may kakayahan ngunit lumilihis sa landas ng tama. Nang dumating ang Assyria, sila'y isa sa mga unang nasakop dahil ang kanilang teritoryo ay nasa hilagang dulo, pinakamalapit sa hangganan ng mga kaaway.
Ang kanilang alaala ay nakadikit sa idolatriya at sa bandang huli, sila ay naging isang halimbawa ng kung paanong ang pagsamba sa Diyos-Diyusan ay humahantong sa pagkawasak. Kapansin-pansin din na sa aklat ng pahayag, ang tribo ni Dan ay hindi nabanggit sa listahan ng 144,000 na tila isang indikasyon ng bigat ng kanilang kasalanan laban sa Diyos. At narito naman ang tribo ni Naphtali, anak ni Jacob kay Bilha at kapatid ni Dan. Ang kanilang lupain ay nasa hilagang bahagi, malapit din sa mga dayuhang bansa, kaya't sila ay madaling talunin at maimpluwensyahan ng mga banyaga. Kilala ang kanilang tribo sa likas na tapang, gaya ng makikita sa panahon ni Deborah at Barak nang lumaban sila laban kay Sisera. Ngunit sa kabila ng mga sandali ng katapangan, sila ay unti-unting nalugmok din sa idolatriya at kalapastanganan. Sa kalaunan, nang dumating ang hukbo ng Assyria, sila ay kabilang sa mga unang dinala sa pagkakatapon. Ang kanilang mga anak ay nahalo sa mga dayuhan at ang kanilang pangalan ay halos hindi na natunton. Ang kanilang kasaysayan ay nagiging halimbawa ng mga taong nagsimula ng may lakas at tapang, ngunit sa bandang huli ay nabigo dahil sa hindi nila naingatan ang kanilang pananampalataya. Kung susumahin, makikita natin na ang unang apat na tribo na ito, Ruben, Simeon, Dan at Naphtali, ay nagkaroon ng kanya-kanyang kahinaan na nagbunga ng kanilang pagkatalo. Si Ruben ay natalo dahil sa kahinaan ng kanyang moralidad at kakulangan ng paninindigan. Si Simeon ay nawalan ng direksyon dahil sa galit at kawalan ng sarili nilang lakas. Si Dan ay bumagsak dahil sa idolatriya at maling paggamit ng talino. Si Naphtali ay bumitaw sa kabila ng tapang na ipinakita sa simula at hindi nakayanan ang tukso ng dayuhan. Lahat sila ay nagbigay ng larawan kung paanong ang isang tribo o pamayanan na malayo sa Diyos ay unti-unting nawawala sa kasaysayan. Nang dumating ang Assyria noong 722 BC, ang kanilang mga pangalan ay nahalo sa mga lahi ng mga dayuhan at mula noon ay tinawag silang The Lost Tribes of Israel. Sa puntong ito, malinaw na ang kasaysayan ng Northern Kingdom ay puno ng pait at aral. Ang kanilang pagkawala ay hindi lamang dahil sa lakas ng Assyria, kundi higit sa lahat dahil sa kanilang paulit-ulit na pagsuway sa Diyos.
Sa bawat tribo ay makikita ang isang salamin ng tao, ang kahinaan ng laman, ang tukso ng Diyos-Diyusan, ang kapusukan ng galit, at ang kapabayaan sa pananampalataya. At kapag pinagsama-sama ang lahat ng ito, ang resulta ay isang bansang nawasak at nawala sa kasaysayan. Ngunit sa kabila ng kanilang kapahamakan, may isang malinaw na mensahe na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga salita. Binalaan niya sila sa pamamagitan ng mga propeta, ngunit sila'y nagmatigas. Pagkalipas ng pagbagsak ng mga unang tribo sa Hilaga, ang kasaysayan ng Northern Kingdom ay lalo pang sumama at lumubog sa kasalanan. Ang kanilang mga hari ay halos walang itinuwid kundi lalo pang pinalala ang kanilang pagsamba sa Diyos-Diyusan. Ngunit mahalagang tingnan isa-isa ang bawat tribo sapagkat bawat isa ay may natatanging katangian, kahinaan at mga pangyayaring nagtulak sa kanila upang maging bahagi ng tinatawag na Ten Lost Tribes. Kasunod ng Ruben, Simeon, Dan at Naphtali ay ang apat na tribo na may kanya-kanyang kwento ng tapang, kahinaan at kapahamakan. Ang tribo ni Gad ay nakapwesto sa silangan ng Jordan, katabi ng tribo ni Ruben. Mula pa sa simula, pinili nila ang lupaing iyon sapagkat ito'y may malalawak na pastulan para sa kanilang mga kawan. Kilala ang tribong ito bilang mga mandirigma na matapang at bihasa sa pakikipaglaban. Sa panahon ni David, binanggit na sila ay mga katulad ng mga leon at mabilis na kumilos na parang mga usa sa bundok. Ang kanilang lakas ay walang kapantay at sila'y naging sandigan ng Israel sa maraming laban. Ngunit sa kabila ng kanilang tapang, may isang kahinaan. Dahil nasa hangganan sila ng Israel malapit sa mga bansang Moab at Ammon, sila'y madalas maimpluwensyahan ng mga dayuhan. Sa halip na maging matibay na depensa laban sa mga banyaga, sila'y unti-unting nahaluan ng kanilang kultura at mga Diyos-Diyusan. Ito ang nagtulak upang humina ang kanilang katapatan sa Diyos. Nang dumating ang mga Assyrian, sila'y kabilang sa mga unang isinama sa pagkakatapon, sapagkat ang kanilang lupain ay nakalantad at madaling sakupin. Ang kanilang kapalaran ay nagsilbing babala na kahit gaano kalakas ang isang tribo sa panlabas, kapag ang puso ay mahina sa tukso ng mga Diyos-Diyusan, darating ang araw ng pagbagsak.
Kasunod nila ang tribo ni Asher na binigyan ng lupaing nasa baybayin ng Mediterranean. Ang kanilang lupain ay sagana sa pagkain, langis at iba't ibang ani. Sa mga pagpapala ng kanilang lugar, sila'y nakilala sa kasaganaan at kayamanan. Ngunit ang kanilang kasaganaan ang naging sanhi rin ng kanilang kahinaan. Sa halip na magpasalamat at manatiling tapat sa Diyos, sila'y naging kampante at madalas na nakihalubilo sa mga Kanaanita na nakatira malapit sa kanila. Ang kanilang kasaysayan ay nagpakita na hindi nila lubusang naitaboy ang mga paganong naninirahan sa kanilang lupa. At dahil dito ay natutunan nilang gayahin ang mga kaugalian at mga pagsamba ng mga ito. Ang kanilang mga anak ay natutong sumamba sa mga Diyos-Diyusan at unti-unting nawala ang kanilang pagiging natatanging bayan ng Diyos. Nang dumating ang panahon ng Assyria, ang kasaganaan ng kanilang lupain ay naging pain lamang upang sila'y sakupin at pakinabangan ng mga mananakop. Sila'y naging isa sa mga naunang tribo na tuluyang nawala at ang kanilang pangalan ay hindi na muling bumangon sa kasaysayan. Isa namang kawili-wiling tribo ay ang Issachar, mga inapo ni Jacob kay Leah. Kilala sila bilang mga magsasaka at manggagawang masisipag, at ang kanilang lupaing mataba ay nakapagbigay ng masaganang ani. Ngunit sa kanilang kasipagan, lumitaw ang isang kahinaan. Binanggit sa Genesis na si Issachar ay inilarawan na parang asno na nakaluhod sa pagitan ng dalawang pasan. Ito'y pahiwatig na sila'y handang magtrabaho at magpasan ng bigat, ngunit kadalasan ay kulang sa tapang na ipaglaban ang kanilang kalayaan. Sa kasaysayan, nakitaan ang tribo ng Issachar ng pagiging masunurin at nakikiayon na lamang kahit na minsan ay nangangahulugan ng pagkompromiso sa kanilang pananampalataya. Marahil ito ang dahilan kung bakit nang dumating ang Assyria, sila'y mabilis na sumuko at dinala sa pagkakatapon. Ang kanilang kasipagan at kahandaang magtrabaho ay hindi nakapagsalba sa kanila mula sa kapahamakan, sapagkat ang tunay na kailangan ay katapatan sa Diyos. Sa kanilang pagkawala, naiwan ang isang aral na ang sipag at kasaganang material ay walang saysay kung ang puso ay hindi nakaugat sa pananampalataya. Ang huli sa bahaging ito ay ang tribo ni Zebulun. Ang kanilang lupain ay nasa hilaga, malapit sa dagat, kaya sila'y kilala bilang mga mangangalakal at mandaragat.
Ang kanilang buhay ay umiikot sa kalakalan, pakikipagpalitan sa mga karatig bansa, at pakikisalamuha sa mga banyaga. Dahil dito, sila'y naging mahusay sa pamumuhay sa pagitan ng iba't ibang kultura, ngunit ito rin ang naging dahilan ng kanilang pagkahulog sa idolatriya. Ang kanilang ugnayan sa mga banyagang bansa ay nagdala ng iba't ibang relihiyon at kaugalian na unti-unting nakahawa sa kanila. Sa halip na manatiling bukod at natatanging bayan ng Diyos, sila'y nakisama at nahulog sa maling pananampalataya. Nang sakupin ng Assyria ang Northern Kingdom, sila'y kabilang sa mga dinalang bihag. Ang kanilang kasaysayan ay nagiging halimbawa ng isang bayan na nabighani sa pakikipagkalakalan at kasaganaang material, ngunit nakalimot na ang kanilang tunay na yaman ay ang pagkakaroon ng Diyos sa kanilang piling, Sa apat na tribong ito, Gad, Asher, Issachar at Zebulun, nakikita natin ang iba't ibang mukha ng kahinaan ng tao. Ang Gad ay matapang, ngunit madaling matukso ng dayuhan. Ang Asher ay masagana ngunit kampante at lumayo sa Diyos. Ang Issachar ay masipag, ngunit kulang sa paninindigan. Ang Zebulun ay mahusay sa kalakalan, ngunit nahulog sa idolatriya. Lahat sila ay nagbigay ng larawan ng iba't ibang uri ng tao sa lipunan, at lahat sila ay nagtapos sa parehong kapalaran, ang pagkabihag at pagkawala. Habang sinusubaybayan natin ang kanilang kasaysayan, makikita na hindi lamang lakas ng hukbo ang nagdidikta ng kapalaran ng isang tribo. Sa lahat ng kanilang kasaysayan, isang katotohanan ang paulit-ulit na lumilitaw. Ang tunay na lakas ng Israel ay nakasalalay sa kanilang ugnayan sa Diyos. Kapag sila'y tapat at sumusunod, sila'y pinagpapala at pinoprotektahan. Ngunit kapag sila'y sumusuway, ang kanilang kalaban ay nagiging instrumento ng Diyos upang sila'y parusahan. Ang kasaysayan ng Assyrian Conquest noong 722 BC ay hindi lamang simpleng politika o militar. Ito ay katuparan ng mga babala ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Sa pagtatapos ng bahaging ito, malinaw na kalahati ng Northern Kingdom ay nawala na sa kasaysayan. Ang kanilang mga anak ay nadala sa malalayong lupain ng Assyria, pinaghalo sa mga lahi ng mga dayuhan, at unti-unting nawala ang kanilang pagkakakilanlan. Sa bawat tribo ay may aral na maaring kapulutan ng leksyon ng mga susunod na henerasyon. Hindi sapat ang tapang, kasaganaan, sipag o katalinuhan. Ang pinakamahalaga ay ang pagiging tapat sa Diyos, sapagkat doon nakasalalay ang tunay na kaligtasan. Kung babalikan natin ang unang bahagi ng ating paglalakbay, Nasaksihan natin ang sunod-sunod na pagbagsak ng mga tribo sa Hilaga. Una sina Ruben, Simeon, Dan at Naphtali, kasunod naman sina Gad, Asher, Issachar at Zebulun. Sa bahaging ito, atin namang pag-aaralan ang huling dalawang tribo na bumuo sa Northern Kingdom, sina Ephraim at Manasseh, mga anak ni Jose na siyang pinakamalakas at pinakamalaki sa lahat ng tribo ng Hilaga. At sa kanila makikita natin kung paanong ang kasaysayan ng buong kaharian ay tuluyang bumagsak at kung bakit hanggang ngayon sila ay tinatawag na the Ten Lost Tribes of Israel. Magsimula tayo kay Ephraim. Ang tribo ni Ephraim ay kilala bilang pinakamaimpluwensyang tribo sa Northern Kingdom. Sa katunayan, madalas na ang buong kaharian ng Israel sa Hilaga ay tinutukoy bilang Ephraim dahil sa kanilang kapangyarihan at pamumuno. Ang kanilang lupain ay nasa gitna ng Canaan, malapit sa mga mahalagang ruta ng kalakalan. Dito rin matatagpuan ang lungsod ng Shilo, kung saan unang itinayo ang tabernakulo bago pa man napili ang Jerusalem. Ibig sabihin, ang tribo ni Ephraim ay hindi lamang makapangyarihan sa politika, kundi may malaking papel din sa relihiyon ng Israel. Ngunit sa halip na gamitin ang kanilang kapangyarihan upang palakasin ang ugnayan ng Israel sa Diyos, sila'y naging dahilan ng pagkakawatak-watak ng kaharian. Nang mamatay si Solomon at nahati ang Israel, ang unang hari ng Northern Kingdom ay si Jeroboam na mula sa tribo ni Ephraim. Si Jeroboam ang nagpasimula ng matinding pagkakasala ng Hilagang Kaharian, sapagkat natakot siyang ang kanyang mga tao ay muling bumalik sa Juda kung sila'y magpupunta pa rin sa templo sa Jerusalem upang sumamba, kaya nagtayo siya ng dalawang gintong guya, isa sa Bethel at isa sa Dan. Dito niya inakay ang buong Israel na sumamba, na para bang sinasabi na ito ang Diyos na naglabas sa kanila mula sa Ehipto. Ang kasalanang ito ang naging ugat ng lahat ng kasamaan na sumunod sa Northern Kingdom. Sa halip na maging liwanag, ang Ephraim ang naging sentro ng idolatria. Lumipas ang mga henerasyon at hindi nawala ang kasalanang iyon. Ang bawat hari ng Israel na mula sa Ephraim ay halos walang iniwan kundi kasamaan. Sila'y nagpatuloy sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, nakihalubilo sa mga bansang nakapalibot sa kanila at tinanggihan ang mga propetang ipinadala ng Diyos.
Sina Oseas at Amos ay ilan sa mga propeta na sumaway sa kanila. Ang propetang Oseas ay paulit-ulit na tumawag sa Ephraim na magsisi gamit ang larawan ng isang asawa na tumalikod at nagtataksil. Ngunit sa kabila ng lahat ng babala, tumigas ang kanilang puso. Sa kalaunan, ang pangalan ng Ephraim ay naging simbolo ng katigasan ng ulo, ng kasalanan at ng pagtalikod sa Diyos. Samantala, ang tribo ni Manase na kapatid ni Ephraim ay nahati ang kanilang teritoryo. Ang kalahati ay nasa kanluran ng Jordan at ang kalahati ay nasa silangan, malapit sa lupain ng Gad at Reuben. Dahil dito, ang tribo ni Manase ay tila dalawang mukha ng isang pamilya. Sa isang banda, sila'y may malaking bahagi ng lupain na masagana at mataba. Ngunit sa kabilang banda, sila'y nakalantad din sa mga dayuhan at impluensya ng mga karatig na bansa. Ang kanilang pagkakahati ay nagbigay ng kahinaan sapagkat hindi sila nagkaisa bilang isang tribo. Gayunpaman, sa kasaysayan ang tribo ni Manase ay nagpakita rin ng ilang magagandang katangian. Noong panahon ni Gideon, mula sa Manase, ang mga taong tinawag upang lumaban sa mga Midianita at dito nagpakita ng katapatan ang ilan sa kanila. Ngunit tulad ng iba pang tribo sa Hilaga, sila rin ay nahulog sa idolatriya at nakisama sa mga kasalanan ng Northern Kingdom. Ang kanilang malawak na teritoryo ay naging bukas na pintuan ng mga dayuhan upang sila'y sakupin at ihalo sa ibang mga lahi. Sa huli, sila'y nadala rin ng mga Assyrian sa pagkakatapon at nawala ang kanilang pangalan sa kasaysayan. Kapansin-pansin na sina Ephraim at Manase ay mga anak ni Jose na siyang bayani ng lumang kasaysayan ng Israel. Si Jose ang nagligtas sa kanyang mga kapatid mula sa taggutom at siya ang ginamit ng Diyos upang dalhin ang buong pamilya ni Jacob sa Ehipto. Ngunit nakakalungkot isipin na ang mga inapo niya sa kabila ng kanyang katapatan ay nahulog sa idolatriya at kawalan ng pananampalataya. Ang kanilang pagbagsak ay nagsisilbing malungkot na paalala na hindi sapat ang mabuting simula o ang pagkakaroon ng dakilang ninuno. Ang tunay na mahalaga ay ang patuloy na pamumuhay sa pananampalataya at pagsunod sa Diyos at dumating ang taong 722 BC. Ang buong Northern Kingdom, kasama ang lahat ng 10 tribo, ay tuluyang bumagsak sa kamay ng Assyria. Si Haring Shalmaneser IV at kalaunan si Haring Sargon II ng Assyria ang nagpasimula ng pagkubkob at pagsakop sa Samaria, ang kabisera ng Hilaga.
3 taon nilang kinubkob ang lungsod hanggang sa ito'y bumagsak. Ang mga tao ay kinuha at ipinatapon sa iba't ibang bahagi ng imperyo ng Assyria, sa Hala, sa Gozan at sa mga lungsod ng Medes. Samantala, ang mga banyaga mula sa ibang nasakop na bansa ay dinala at pinatira sa lupain ng Israel. Sa pagsasanib ng mga lahi at relihiyon, tuluyang nawala ang purong pagkakakilanlan ng mga 10 tribo. Dito nagsimula ang alamat ng The Ten Lost Tribes of Israel. Wala nang balita tungkol sa kanila matapos ang pagkakatapon. Hindi na sila bumalik tulad ng mga taga-Juda na bumalik mula sa Babylon matapos ang 70 taon. Sa halip, sila'y kumalat at nawala sa kasaysayan. May mga haka-haka na sila'y napunta sa iba't ibang bansa at may mga kwento na nagpatuloy silang mamuhay bilang mga nakatagong komunidad sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit sa kasaysayan, ang kanilang pangalan ay nanatiling nawala. Sa kabuuan, ang 10 tribo ng Hilaga ay nagsimulang may lakas, kasaganaan at pag-asa. Ngunit sa kanilang pagtanggi sa Diyos, sa kanilang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan at sa kanilang pagtanggi sa mga propeta, ang lahat ng iyon ay nauwi sa kapahamakan. Ang kanilang pagkawala ay hindi simpleng aksidente ng kasaysayan, kundi malinaw na katuparan ng babala ng Diyos na kung sila'y tatalikod, sila'y kanyang ipapakalat sa mga bansa. Ngayon, ano ang aral na makukuha natin sa masakit na kasaysayang ito? Una, na ang kasalanan ng idolatriya ay hindi biro. Ito'y hindi lamang simpleng pagyuko sa isang Diyos-Diyusan, kundi pagtalikod sa tunay na Diyos na nagligtas sa kanila. Ikalawa, na ang kayamanan, lakas at kasaganaan ay walang saysay kung hindi nakaangkla sa pananampalataya. Ang Asher ay may kasaganaan, ang Gad ay may tapang, ang Zebulun ay may kalakalan, at ang Ephraim ay may kapangyarihan. Ngunit lahat sila'y bumagsak dahil nakalimot sila sa Diyos. Ikatlo, ang katigasan ng puso laban sa mga babala ng Diyos ay humahantong sa tiyak na kapahamakan. Paulit-ulit na nagpadala ang Diyos ng mga propeta, ngunit paulit-ulit din silang tumanggi. At sa huli, dumating ang araw ng paghuhukom, ngunit sa kabila ng lahat, mayroong pag-asa, sapagkat ang Diyos ay hindi lumilimot sa kanyang pangako. Bagamat nawala ang 10 tribo, may mga propesiya na nagsasabing sa mga huling araw, sila'y muling titipunin mula sa apat na sulok ng mundo. Mababasa sa aklat ni Ezekiel ang pangitain ng dalawang kahoy, isa para kay Juda at isa para kay Ephraim, na muling pagsasamahin ng Diyos upang maging isang bayan sa ilalim ng isang hari.
Ito'y pangakong naghihintay ng katuparan at nagbibigay ng pag-asa na kahit sa pagkawala, ang Diyos ay may plano ng pagtubos. Sa huling pagsusuma, ang kasaysayan ng Ten Lost Tribes ay isang malungkot na kwento ng pagtataksil, pagkatalo at pagkawala. Ngunit ito rin ay kwento ng babala at paalala sa lahat ng henerasyon. Ang tunay na kaligtasan at katatagan ay hindi nakukuha sa lakas ng hukbo, sa kasaganaan ng lupa o sa katalinuhan ng tao. Ito'y nakukuha lamang sa matapat na pagsunod at pananalig sa Diyos. Kung paanong ang 10 tribo ay nawala dahil sa kanilang pagtalikod, gayon din ay mawawala ang sinumang bansa o tao na pipiliing lumayo sa kanya. Ngunit kung mayroong pag-asa ng pagbabalik, ito'y nakaugat sa awa at pangako ng Diyos na hindi niya pababayaan ang kanyang bayan magpakailanman. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, pakitype ng Amen sa comment section. God bless us all.